Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera, ang O F W Waray ng Saudi. So to this video is mag-reaction tayo sa isang student na gustong mag- mag-entrance exam sa isang university. Hindi ko alam kung private or public to. At saka with high honors pa tong, with honors or high honors tong bata to sa, na nag-graduate sa senior high. So makikita nyo dyan sa screen yung grade niya. Tapos yung nasa baba, parang yun yung yung nasa baba na maraming erasure is yan yung sinagot niya sa exam doon sa entrance exam niya sa isang university. So, yung nanay nagalit kasi hindi nakapasok doon sa university yung anak niya na which is high honors na nag-graduate ng senior high. Pero nagulat yung university daw kasi ganito nga ang nangyari. Hindi daw makapag-construct ng correct grammar yung anak niya sa isang, parang may essay doon eh. Kasi sa mga exam, sa mga entrance exam, eh, nabubulol na naman po ako. Sa mga entrance exam sa university guys, kasi nag-exam din ako, meron silang mga essay. Alam mo yung sasagutan mo siya, isang, parang may question doon, tapos ang sagot mo is essay. So hindi nga daw makapag-construct ng correct grammar yung anak niya, tapos ang daming erasure. So totoo naman yun guys, pag mag-exam ka, iwasan mo mag-erasure kasi minus points <laughs> yun. So dapat din correct grammar yung isasagot mo dun sa essay. So yun nga, mali-mali daw nga daw yung grammar, tapos ang daming erasure dun sa essay ng anak niya. So ang nangyari, hindi natanggap yung anak niya sa university na yun. Kasi siguro maano talaga sila pihikan about dun sa mga student na pinapapasok nila sa kanilang school. So, nagalit yung nanay, high honors naman yung anak niya. So, sinasabi nga daw doon na bakit ganun yung quality daw ng ibang mga school, bakit ang baba ng quality ng education ng Pinas. So, sa akin naman siguro, kasi graduate siya, nag-graduate siya ng senior sa, in my your own opinion lang to guys ha. Siguro nag-graduate siya kasi with high honors. Malay mo mahina talaga siya sa English. Kasi nakita niyo <laughs> naman doon sa senior high, sa mga grades niya, wala akong nakitang English na subject. Kasi di ba po more on ano na to, yung sa senior high, more on preparation na sa kanyang, kung anong gusto niyang kuhanin na kurso sa sa college. Yung senior, parang preparation na kasi yan eh. Eh, wala kasing English dun siguro. Siguro magaling siya dun sa mga iba-ibang subject na yun, pero sa English mahina talaga siya. So, nakakapagtaka lang, di ba? Sa ano, bakit naka-high honor siya, tapos, ano, <laughs> tapos hindi siya makapag-construct ng correct grammar. Ako din guys, hirap ako mag-construct ng correct grammar. Lalo na ngayon, na nakalimutan ko na, hindi na rin ako nagbabasa. Nakalimutan ko na yung mga sentences kung ano yung mga ilalagay dyan, yung correct grammar, yung mga Ano ba yung mga, nakalimutan ko na nga din yung mga ano, verb, adverb, yung mga ganyan, kung ano mga ilalagay dyan sa sentence, sa grammar. Ako mahina din ako guys sa grammar, promise. Yan ang ano ko, mahina ako sa grammar. Mahira, mahina din ako mag-construct ng, ng sentences. So, mahina kasi ang foundation ko, aminin ko, mahina ang foundation ko nung bata ako. Yun sa, yung pinaka ano talaga, basic. Doon kasi nag-umpisa. Kaya, kaya advice ko sa mga nanay, pokusan nila yung anak nila habang bata pa sa pag-aaral. Kasi nagsisimula talaga yan sa elementary hanggang high school. Yan kasi yung foundation mo pag nag-college ka na. Yun ang pinaka-importante, mafokusan siya sa elementary at saka sa, yung elementary talaga guys, sa akin ha. Fokusan nyo yung anak nyo sa pagkukon-, pagbabasa ng mga libro. Tapos, lalo na pag yung bata nakikita mo mahina sa English at saka sa math, fokusan mo sa dyan. Kasi mahihirapan siya pag nag-college na siya. Mm-mm. Mahirapan siya sa mga subject na yan. Lalo na pag nag-high school, tapos hindi maganda yung foundation niya ng elementary. Mahirapan siya sa high school. So kasi ma-, hindi maganda yung foundation niya, yung foundation niya. <laughs> Foundation day! <laughs> Yung paghubog niya nung elementary sa pag-aaral. So, pinaka-importante talagang fokusan niyo yung mga bata sa elementary. Para pag high school, parang hindi na sila mahirapan. Yan ang pinaka-critical yung elementary. Kailangan matuto sila dyan sa mga basic math, basic, uh, English, yung pag-construct ng sentences. Kasi madadala na yan hanggang college. Mm-mm. So, pinaka-importante talaga yung pagtuturo ng, ng English at saka math sa, sa elementary. So, nakakapagtaka lang, with high honor siya nung nag-graduate ng senior high, tapos hindi siya makapag-construct ng sentences. Hindi ko natin alam yung story. Malay mo, may sakit siya. Pero hindi ata eh. Hindi ko natin alam. Hindi ko alam. Baka mahina lang talaga siya sa English. Hindi, may iba-iba kasi tayong kalakasan sa academics eh. May magaling sa math, may magaling sa English, may magaling sa Pilipino, may magaling sa science. So, iba-ibang, iba-iba yung katalinuhan eh. So, baka mahina siya sa English. Malay mo, magaling siya sa math, di ba? So, yun lang guys. Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account, Ben Trinchera, and my YouTube, Ben Trinchera. Damo nga salamat ngan pag-upay pa, pag-upay kamo. Ayan, nagkabulol-bulol <laughs> na naman ako. Ngan God bless. Bye-bye.